Kasi ganun talaga eh. Kung sino yung nagtagumpay, siya ang susulat ng kasaysayan. So, na, naging popular yung I shall return. Bakit mo muna kami iniwan? Hinuli mo kami. Nung nagkamatayan na yung higit kumulang isang milyong Pilipino nung World War Two, tsaka ka bumalik. Is it because Europe is more important than the Philippines? Yun ang dapat nating pag-isipan. Huwag tayong papayag. Kaya rin nandirito ang Hakbang ng Maisug because they are violating the Constitution. Article two, Section two of the Constitution is very explicit that the Philippines renounces war as an instrument of foreign policy. Sa ating saligang batas, walang puwang ang digmaan. And yet, yan ang itinutulak ng ating pamahalaan. Is not that a violation of our Constitution? Article two, Section seven, that the Philippines shall pursue an independent foreign policy, not an American-dictated foreign policy, taking into consideration national territory, ating sovereign territory, ang ating pagka, sariling pagkakakilanlan. Malinaw ho sa saligang batas yan. Kaninong interes na ba ang isinusulong ng gobyerno? Interes pa ba yan ng Pilipino o ng ating mga kaibigan at alyado, our oldest treaty ally, ang Estados Unidos? I have my siblings in America. May mga kapatid ho ako ron. And America has been very good to them. Walang debate ron. I've been to New York. At doon, malaya tayong nakapagpahayag noong Independence Day celebration kasama ang ating mga kababayan. Subalit, ibang usapan na. Pagsisirain mo na yung bansa natin, pagsisirain mo na yung Pilipinas, pagdadalin mo na yung Pilipinas sa digmaan. Maraming mamamatay, hindi tayo handa ron. Ngayon, yung mga ayaw pakinggan yung ating panawagan na no to war, bakit hindi sila mauna at sila yung nandoon sa frontline? Kesa yung mga kaawa-awa nating sundalo ang nagagamit, baka mamatay pa yan, ang napuputulan ng daliri. Of course, iba rin naman ang disiplina ng sundalo. Susunod lang yan, bawal magsalita yan, bawal magreklamo. But still, you cannot play and you do not toy around with the lives of any Filipino. Huwag nating paglaruan. Hindi tayo handa. Imagine ninyo yung Ukraine.
Imagine din ninyo yung digmaan ng Israel at Hamas. Pag dumating yung panahon na pinipigilan ng Hakbang ng Maisug itong ating no to war advocacy, mas madali nating mapigilan kung pakikinggan tayo ng pamahalaan. Mas mahirap pigilan ang isang digmaang nagsimula na. Kasi papasok na dyan yung amor. Papasok na dyan yung sino tama't mali. Papasok na dyan yung destruction. Papasok na dyan yung mga namatayan. Mas mahirap mong awatin yun. Kaya tayong mga Pilipino ngayon dapat magbigkis-bigkis at pigilan natin na mapunta tayo doon sa direksyon ng administrasyon ni Bongbong Marcos na magkaroon ng armadong sigalot laban sa China. Hindi inosente China. Marami silang pagkakamali, pero hindi gera ang sagot. There is only one avenue left. E yan yung diplomatikong solusyon. Baka may magsasabi, eh ikaw naman panay ka diplomatiko, takot ka ba? Di ako takot. Kaya lang, kaya ba natin makipagdigmaan? Kung kaya natin, may nasaktan ng Pilipino, ang dami nilang sinasabi prior sa nasaktan ng Pilipino. But then declare war against China. Nasa tayong giliw na giliw sa Mutual Defense Treaty of nineteen fifty-one. Yung Mutual Defense Treaty, hindi po otomatiko natutulong ang Amerika pag tayo ay napatrobol. Yan ay dadaan sa kanilang kongreso. At yung kanilang kongreso magdedesisyon. Should we support the Philippines and let the M D T, the nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty, take into effect and support the Philippines? Send troops, send weapons, send missiles, send whatever. Hindi po otomatiko yun. Kaya malaking kahibangan yung sinasabi ng mga nasa pamahalaan na otomatiko o tutulong ang Amerikano. Hindi totoo yan. Ito yung ayaw nila sa Hakbang ng Maisug, sapagkat ang Hakbang ng Maisug, minumulat ang mga kababayan natin sa totoong estado ng ating bansa. Binibisto ng Hakbang ng Maisug yung pagsisinungaling, korupsyon, pagnanakaw, at kabulaanan na ikinakalat ng kasalukuyang administrasyon. Ang Hakbang ng Maisug ay tumutupad at tumutugon sa ating saligang batas. We are not calling for the ouster or the downfall of this administration, but allow us to exercise all our rights enshrined and enumerated and guaranteed, especially under Article three of our Constitution.
We have an operating constitution. And yet, linalapastangan ang ating karapatan na malayang magtipon-tipon at payapang magpahayag ng hindi natin pagsang-ayon sa mga maling polisiya, sa korupsyon, sa direksyong tinatahak ng gobyerno tungo sa gera dyan sa South China Sea. Hindi tayo dapat matakot at hindi rin tayo dapat magpapigil. Itong usapin ng China Sea, nung simula, nagsimula Hakbang ng Maisug, ang sinasabi, may nagsabi sa akin, hindi maintindihan ng ating mga kababayan ang isyu ng South China Sea. Malayo sa sikmura yan, ang gusto nila yung uh, pagkain. Kaya kung hindi, pag pumutok itong gerang ito, mararamdaman ninyo, hindi lang malapit sa sikmura ito. Buhay nating mga Pilipino ang nakataya dito. Kaya't sa ayaw sa gusto ninyo, babalik-balikan na Hakbang ng Maisug itong usapin ng South China Sea. Because itong usaping ito ay dapat nalalaman ng bawat Pilipino. We have to elevate the political discourse. Huwag tayong sasabay doon sa mga vloggers na walang gawin kundi makapanira na lamang. Yung mga yon tatanggap lang ng script, babasahin. Have you seen any of them in a public discourse without a script? Wala. Bakit? Rine-rehearse nila eh. Pati manira ng kapwa, rine-rehearse pa nila. Di bali na yun. Iwan natin yun. Mas importante yung higit na nakararaming Pilipino. Kaya ako, painstakingly, sinisinsin ko, pinapaliwanag ko sa inyo. Hindi malayo sa sikmura ito. Buhay natin ang nakataya dito. And trust me, mga kababayan, mas madaling pigilan ang gerang magaganap pa lamang kesa sa isang gerang sumabog na. Hindi natin mapipigilan. Huwag tayong umabot sa puntong yun. And it is important for you to know, dahil sabi ko nga nung aking uh, mensahe doon sa Angeles nung nakaraang Lunes, ang Hakbang ng Maisug is not just here to ignite your passion. We are here to inform you of the real issues that are besetting the nation. Because igniting your passion is not equal to patriotism. No! Malaking pagkukulang sa akin yun. At least I can speak for myself, but I think I can also speak on behalf of Hakbang ng Maisug.
Hindi namin pwedeng gasolinahan lang yung inyong nag-aalab na damdamin nang hindi sinasabi sa inyo yung mga totoong issues na dapat nating harapin at kalampagin ng gobyerno. Linalapastangan nila ang ating saligang batas. Malinaw din sa Article thirteen, Section sixteen ng ating saligang batas, ang karapatan, kayo, ang right ng mga tao at ng kanyang organization to an effective and reasonable participation at all levels of social, political, and economic decision-making shall not be abridged. Hindi pwedeng sila-sila lang kung anong mabuti para sa kanila. Tapos gagalawin pa nila yung saligang batas. Ang daming violations na ang ginagawa nila considering na buhay ang ating saligang batas. Sinisikil nga yung ating karapatan eh. Ginigipit nga ang kanilang kritiko, yung mga dissenter, yung, tinata, yung, yung tinatrato nilang political inconvenience. Sinisikil nila. Meron pa tayong konstitusyon yan. Huwag ho kayong maniwala na gagalawin lang nila yung economic provisions dahil yun daw ang dahilan kung bakit mahirap pa rin ang Pilipinas. Yan ay malaking kasinungalingan. Mahirap ang Pilipinas dahil sa korupsyon ng mga magnanakaw na politiko. Itigil ninyo ang inyong korupsyon na binubusog niyo ang inyong mga bulsa. Ibalik ninyo ang pera sa kaban ng bayan at implement ninyo ng tama yung kakaparanggot na pera ng Pilipino. Transparency and accountability. Hanggang ngayon, hindi nila inaharap yung sinisigaw natin dito sa Hakbang ng Maisug. Bakit ninyo tinatago sa taong bayan yung eight hundred billion unprogrammed funds? Nakita ko si Joey, siya nagpauso nitong hindi mo pera yan. Hindi nyo pera yan. Imagine ninyo, mga kababayan, yung eight hundred, eight hundred billion pesos. Gaano kahabang kalsada yan kung hindi nila ninanakaw? Yung traffic sa Metro Manila, dahil kakulangan na ng kalsada. Sinasabi may right-of-way issue, ah, walang budget. Imagine ho ninyo kung ilang kilometro, ilang daang kilometro yung eight hundred billion pesos na unprogrammed funds o sinasabing Presidential Pork Barrel Fund.
Gaano kahaba yun? Yung eight hundred billion na yan, ilang tulay ang kayang buuin yan para hindi na tumatawid sa ilog o kaya sa dagat yung mga kababayan natin na malalayo yung lugar ng mga ba-, ng kanilang bayan o ng kanilang mga isla. Saan napupunta? Sa bulsa ng korap na politiko. Then again, the problem is not the Constitution. The problem is their graft and corruption. Yan ang problema noon at higit na lumalala ngayon. Huwag tayong papayag na galawin nila ang ating saligang batas. Huwag tayong maniwala na pagka ginalaw yung economic provision, yayaman na ang Pilipinas. Ito ho yung mensaheng sinabi ko sa ating mga kababayan sa Hong Kong, Macau at China. Kahit sinong mangangampanya for charter change at sasabihin, economic provisions lang ang gagalawin para yumaman na ang Pilipinas. Yung mga kap-, mga kababayan nating O F W ron, ito hamon ko sa kanila. Kapag kami nagpunta ditong politiko, when I was in Hong Kong, at yan ang linya, tanungin ninyo. Halimbawa, magpauto kami sa iyo, congressman, or senator, or kung ano man. At sabihin namin, sige, charter change kami, economic provision lang, para yayaman ang Pilipinas. Tanungin niyo kung sino mangangampanya dyan, kahit dito sa Pilipinas. Pag pinagbigyan namin yung hilig nyo, yung kapritsyo nyo, in five years, uuwi na ba yung mga kababayan nating O F W sa Hong Kong? Dahil kailangan, pwede na silang bumalik dito, manatili rito, at hindi na sila magiging O F W. Pag kaya nilang sagutin yan nang nakatingin sa inyong mata at sasabihin, oo, in five years, pabalikin mo na yung mga O F W, hindi na kayo kinakailangan mga ibang bayan sapagkat mayaman na ang Pilipinas. Hindi nila kayo sasagutin ng oo. Dahil ito ay isa sa maraming kabalintunaang ikinakalat ng kasalukuyang administrasyon. And I'm here, Hakbang na Maisug, I've helped this administration come to life. Alam ninyo yan. I've worked so hard. I've devoted much of my many good years of my life to bring this administration to where it is now. Kaya ako nagsasalita dahil nahihiya ako sa mga kagaya ninyo na nakaharap ko at naniwala na merong pagbabago pag nanalo si Bongbong Marcos.
Yan ang masakit na katotohanan na araw-araw ng buhay ko, kinakailangan kong harapin. Pero hindi ako nahihiya dahil pinilit ko. All the time that I was there, I fought for you. Pinaglaban ko yung vision na gusto natin. Kaya lang mag-isa lang ako eh. Sabi ko nga doon sa interview ni Maharlika sa akin, nakita ko sila eh. Ang dami nila. Counterflow lahat. Ang dami nila. Ang dami-dami nila. Hindi nila mahal ang Pilipino. Sarili lang nila ang interest nila. Huwag tayong pumayag. Yung corruption, yung transparency, yung accountability, yung investigation sa Senado. Bakit yung pagsiserve ng warrant of arrest sa isang akusado sa Davao, kinakailangan ng dalawang batalyon? Isang tao lang ang hinahanap mo. Sabihin mo ng lima, kasama yung ibang akusado. Pero itong taong ito at yung mga kasama niya, pati yung kanyang religious group, ay hindi kilalang bayolente. Bakit kailangan mong dalhan ng dalawang batalyon? Sapagkat gusto mong magbigay ng mensahe sa lahat ng kritiko mo, ito ang aabuti mo pagka hindi ka tumigil ng kakabatikos sa mga maling polisiya ng kasalukuyang administrasyon. Pananakot yun eh. Pananakot yun. Tinatapakan nila yung ating karapatan. Huwag tayong pumayag. Yung Hakbang ng Maisug Rally, pinipigil nila. Akala ko ba linalangaw? Eh kung linalangaw, hayaan mo. Ibig sabihin, walang bisa. Ibig sabihin, walang epekto. Ibig sabihin, hindi sinusundan ng tao. Pinipigil mo eh. Ibig sabihin, alam mo na ang tao dahan-dahan ay namumulat at ang Pilipino ay mulat na. Hindi na magpapabudol muli. Yan din ho ang ating mensahe sa inyo. And yung ating security. Nag-iimbestiga yung isang komite sa Senado tungkol doon sa P D E A leaks. At yung sinasabi nilang biggest drug haul in the history of Philippine drug enforcement. Ano na nangyari? Yung taong dahilan kung bakit nagkaroon ng investigation, dahil siya mismo yung sumulat at nagboluntaryo na wala akong kinalaman dyan sa leak na yan, I'm willing to face any investigation. Yun pa ang kinulong.
Samantalang yung iprinesentang video na nagbabanggit ng mga pangalan na tinatangka o pagtatangka ang patahimikin at alukin ng kung anuman, pera, posisyon o kung anuman, yung taong nagtetestigo, eh hindi pinatatawag. Bakit hindi yun imbestigahan? Bakit hindi ituloy yung investigation at ipatawag mo yung mga pangalang binanggit? Kung talagang parehas ang gobyernong ito. Yung nakabinbin na investigation sa agricultural smuggling sa House of Representatives. Ang dami-dami nila yung investigasyon gustong gawin. Bakit yung investigation sa agricultural smuggling ay itinigil? Hanggang ngayon nakatiwangwang. Dahil ba yung pangalang Michael Ma ay malapit sa palasyo? Nasaan ang hustisya? Dahil ba yung pangalang nabanggit doon sa, presen- sa videong prinesenta sa Senado doon sa investigation ng P D E A, yung James Kumar, ay dahil ba malalapit sa malalaking politiko? Nasaan ang hustisya? Hindi ko sinasabing sila'y guilty. Pero kung hindi sila guilty, marapat lalo na bigyan mo sila ng due process, ipatawag mo, tanungin mo at hayaan mo silang magpaliwanag kung ano yung partisipasyon nila, bakit nababanggit ang kanilang pangalan. Hindi lahat ng nangyayari sa bansa isisisi mo sa dating administrasyon kay Pangulong Duterte. Yung problema ng South China Sea nagsimula nung panahon ni Noynoy Aquino. Nung nagpauto tayo diyan sa mga Amerikano. Nung sinasabing sabayang withdrawal ng ating gray ship, wala naman pala. Hindi interes ng Estados Unidos na magkaroon ng stability ang relasyon ng Pilipinas at China. Bakit? Magiging irrelevant sila in this part of the world. Natatakot silang palitan sila ng China pagdating sa impluwensya dito sa sphere, dito sa bahaging ito ng mundo. Bakit hindi ninyo hayaan ang Pilipino na pumili ng kanyang sariling foreign policy? Huwag nyo kaming diktahan. Hindi nyo na kami kolonya. Hindi nyo kami pag-aari at hindi nyo kami tau-tauhan. At yan ang dapat na sinusunod din ng pamahalaan. And again, kita ko na yung mga iba pang magsasalita. Ang pakiusap ko lang sa inyo, alam kong nakakapagod itong ginagawa natin. Kaya lang, walang magmamalasakit sa Pilipino, kundi tayo na nagsasabi, magkakasama, nagmamalasakit sa isa't isa. Yung mga kababayan natin sa ibang bansa na nakaharap ko, China, Macau, Hong Kong, New York, sa U S A, at sa Japan, sila ay kaisa natin.
Sila'y nalulungkot. They want to participate and be with us physically, personally. But may mga trabaho sila. Kaya nga sila naging O F W. Eh. Walang opportunity rito. Walang opportunity sa Pilipinas. Bakit naman nila hayaang ma-assign sila two years, three years, five years? Kahiwalay sa kanilang asawa, sa mga anak. Eh kung may pagkakataon ditong kumita ng marangal. Kung merong opportunity dito magtrabaho. Sila ay kaisa natin. Sila ay kaisa natin. At yun din ang hinihingi nila. Kung sila sa ibang bansa ay nagsasalita na, tayo rin ay magsimulang magbuklod-buklod, magsalita. We are not calling for the downfall of this administration. Ang hinihingi natin, matuto kayong makinig sa boses ng soberanya. Huwag sa boses ng iilan, lalo pa ng iilang pamilya. Hindi interes ng Pilipino yung pa-champagne-champagne tayo, pa-kabyar-kabyar, pa-buffet-buffet. Ang interes lang ng Pilipino, maitawid yung isang buong araw na nakakakain ng tatlong beses isang araw. Mahirap bang intindihin yun? Ang interes ng Pilipino ay mapaaral ang kanilang mga anak, hoping that pag napag-graduate nila yung kanilang mga anak, yung mga anak nila ay magkakatrabaho at mag-aahon sa kanila sa hirap. Yan ang interes ng Pilipino, hindi ang digmaan sa ating kapitbahay na China. Kailangan no, malinaw sa ating lahat yan. Ang interes ng Pilipino ay tunay na pagbabago, hindi pansamantalang aliw, dala ng ayuda, dala ng akap, dala ng suhol. Pera ng Pilipino yan. Huwag mong ipamuka sa recipient na kaya kita binibigyan ng limang libo, galing sa bulsa ko yan. Pera ng Pilipino yan. At mga kababayan, yung binibigay nilang ayuda, kakapiranggot lang yan sa eight hundred billion pesos na itinatago nila sa atin. Tatandaan ninyo, eight hundred billion pesos. five point seven hundred trillion ang budget natin ngayon. Next year daw ay six point two trillion. Magkakano na naman ang nanakawin nila? Nasa sa inyong kamay, mga kababayan, hanggang kailan nyo gusto ganito estado natin? Ayaw nyo bang umunlad? Hindi lang ang inyong pamumuhay, kundi ang ating bansa. Ayaw nyo bang yumaman ang ating ekonomiya, hindi lang yung ating mga kanya-kanyang hanap buhay?
Ayaw nyo ba na yung mga anak natin at yung darating pang salinlahi, mararamdaman din yung nararamdaman ng ating mga kapitbahay sa Japan, sa Hong Kong, sa Singapore, pati na sa Amerika? Ayaw ba natin yon? Ayaw ba natin yung payapa na yung ating mga lansangan? At ayaw ba nating matigil na itong drug proliferation at drug addiction? Maraming kasinungalingang ginagawa ang pamahalaan. And I think, nagsalita na rin kahapon, naglabas ng pahayag ang uh, pangalawang Pangulo, si V P Inday Sara, at uh, siya ay humakbang ng maisog. Ito ay leadership by example. Nagbitiw bilang secretary ng DepEd. She made the supreme sacrifice. At siguro naman, yung merong pang dangal na natitira sa pamahalaan, gawin ninyo yung nararapat. Yung sa Senado, huwag i-terminate yung investigation. Ituloy niyo yan. Dahil gusto ng Pilipinong malaman, ano ba ang katotohanan doon sa sinasabing biggest drug haul in the history of drug enforcement in our, of our country. Nasaan na yung driver? Nasaan na yung Canadian? Sasabihin ninyo, hindi namin pwedeng banggitin ng detalye sapagkat may karapatan sila. Eh si Quiboloy, wala palang karapatan. Hindi ako lawyer ni Pastor Quiboloy. Pero ginagamit ko lang sa kanila yung argumentong ginagamit nila pagka sila'y nagkukubli. Hindi pwedeng banggitin yung pangalan, hindi pwedeng ipakita yung mukha nung driver nung van na merong ilang bilyong droga yung nahuli raw sa Batangas. Pati yung Canadian na nahuli, hindi pwedeng bigay yung identity, hindi pwedeng ibigay yung mukha. So si Pastor Quiboloy walang karapatan. Si J M Morales, yung dating P D E A agent, walang karapatan yon. Kinulong pa ninyo. Mas mataas ang karapatan nun kaysa doon sa sinasabing actress na kasama doon sa larawan. Eh meron tayong tinititigan, meron tayong tinititing, may tinitingnan lang. Nasaan ang hustisya ron? Panahon na para mamulat. And again, we will do this painstakingly. Tsatsagain natin para mamulat kayo. Itong hakbang ng maisog, hindi ho para kay P R R D ito. Hindi ito para sa akin, hindi ito para kay Attorney Trixie, hindi ito para kay Attorney Glenn Chong, hindi ito para kay Doctor Lorraine, hindi ito para kay Harry Roque. Hindi. Ito ay para sa ating bansa, para sa ating mga kabataan, yung darating pang salinlahi. Let's say no to war. Let's push for peace. Believe me, Mas madaling pigilan itong napipintong digmaan kaysa patigilin mo ang armadong sigalot na nagsimula na. Huwag nating paabutin sa ganon. And with Hakbang ng Maisug, I urge all of you at ng ating kababayan, naglabas ng statement ang Hakbang ng Maisug. Basahin ko lang po ang hamong iiwan ko sa inyo base doon sa parte ng statement na ito. That Hakbang ng Maisug stands solidly behind the courageous decision of Vice President Inday Sara Duterte. The time has come for all equally patriotic and peace-loving Filipinos to make a stand now and save our country from the morally bankrupt Marcos administration. Maraming salamat at magandang araw po sa inyo lahat.